Paglalarawan sa tagpuan ng Ibong Adarna. Kilalanin natin ang mga bahagi ng lugar kaugnay sa koridong ito. Alamin natin ang makikita at ilang pangyayaring naganap dito. Kaharian ng Berbanya. Ito ang pangunahing tagpuan ng koridong Ibong Adarna. Ito ang lugar kung saan naninirahan ang Haring Fernando at Reyna Valeriana, kasama ang kanilang tatlong anak na sina Don Pedro, Don Diego at Don Juan. Ang pamumuhay nila rito ay tahimik at matiwasay. Bundok Tabor. Bundok na nabanggit ng manggagamot kung saan matatagpuan ang Piedras Platas, na siyang dinadapuan ng Ibong Adarna tuwing hating gabi. Piedras Platas. Sa Piedras Platas, nakatira ang Ibong Adarna. Ang Piedras Platas ay sobrang ganda na tila diamante. Sa gabi, dito natutulog ang Ibong Adarna. Pero ito ay kakanta at dudumi muna. Kabundukan ng Armenya. Dito ay may tumutubong punong kahoy at mga prutas. Ang mga ibon ay kumakanta ng masaya. Matamis ang lasa ng tubig, ang simoy ay mabango, maraming bulaklak, mapayapa ang buhay dito. Si Don Juan ay dito pumunta pagkatapos pakawala nila Don Pedro at Don Diego ang Ibong Adarna. Makikita rin sa gitna ng kabundukang ito ang balon. Balon sa kabundukan ng Armenya. Ang balon ay nasa gitna ng kabundukan ng Armenya. Ito ay walang tubig at may lubid na makikita. Sa ilalim ng balong ito ay may palasyong kristal at ginto. Dito makikita si Doña Juana at Doña Leonora. Kinalaban dito ni Don Juan ng isang higante at isang serpiyente upang iligtas ang dalawang donya. Reyno de los Cristales. Sa Reyno de los Cristales, nakatira si Haring Salermo at Doña Maria Blanca. Dito rin makikita ang mga bato na naparusahan ni Haring Salermo dahil kay Doña Maria Blanca. Sa panahon na nakarating si Don Juan dito, binigyan siya ng mga pagsubok ni Haring Salermo at matagumpay niya itong nagawa dahil sa tulong ng mahika ni Doña Maria Blanca.
At ito nga ang mga tagpuan sa Ibong Adarna. Hanggang sa muli, paalam! Oops! Huwag kalimutang mag-subscribe! Salamat!